Isinasapinal na po ang mga bagong panuntunan para sa mandatory run, uh, random drug testing sa Senado. Ito ay sinabi ni Senate President Francis Escudero bilang tugon sa sulat po ni Senate Minority Leader Vicente Sotto the third na humiling na magkaroon po ng random drug test sa Senado bunsod po ng report na merong kawani na gumagamit umano ng chongki o marijuana sa loob po ng Senado. Anya'y sinasapinal ang bagong patakaran para po sa drug testing at may konsultasyon na sa iba't ibang unit ng Senado, kabilang po ang Medical at Dental Bureau at Senate Legal Counsel. Hihintayin din ang kumpletong listahan ng mga kawani ng Senado. May kasunduan na rin anya sa East Avenue Medical Center hinggil dito. Suportado naman ni na Senador Juan Miguel Zubiri at Senador Raffy Tulfo ang random drug testing sa Senado.
Pag wala naman kayo tinatago, bakit uh, matatakot? Ini-encourage ko po ang lahat ng mga senador at kanilang mga opisina na magpa-drug test na. Para sa ganun ay talagang mawawala ng duda man, na, na mga nagdudurog dito sa ating uh, Senado.
No ifs, no buts. Kahit na sino pa yung pag nag-positive, tanggal.
Ang magkakasunod na tinig po ni na Senador Juan Miguel Zubiri at Senador Raffy Tulfo. Panukala naman ni Senador Robin Padilla, obligahin ang lahat ng halal at itinalagang opisyal ng gobyerno para magpa-drug test.